Napadaan kami dito sa Calimbajan, Makato, Aklan at napakaraming mga tao kaya huminto kami at nag-usisa kung ano bang nangyari. Sabi dito ni Tatang, meron daw isang tricycle na nasagi o nabangga ng kasunod nito na kotse at yung mga pasahero ay may mga nasugatan at yung iba ay nandoon sa ilalim ng tulay. Sa ngayon na nandito tayo sa may Calimbajan na Makato, Aklan, makikita natin itong mga pasyente. Ayan, yung isang tricycle nandiyan na sa baba ng tulay na yan, sa ilog na. Meron ngayong isang pasyente or biktima na nakasakay dito sa tricycle na inaalalayan ngayon na kinukuha ng mga rescuer dyan sa baba, no? At yan ang pinagtulungan na nila ay maiangat dito sa taas para madala sa ospital, no? Wala pa tayong mga dagdag na impormasyon na ngayon, no, mula dito sa ating mga kapulisan. Ongoing pa yung rescue operation. Kamo sakay, ma'am, sa tricycle? Ano natabo, ma'am? Magkasunod kamo tricycle?
Wa ta kami kapan-o, bigla eat gid ro natabo nga. Wa ta kami kapan-o.
Bali sa tricycle kamo nakasakay?
Oo, sa tricycle.
Bali, siin kamo halin, ma'am?
Sa eskwelahan, gapauli eon kunta kami.
I see. So, pa-going to Kalibo nga. Bukon it sunod ra sanda?
Sunod ron sanda, o, tama sa prente, oh.
Magkasunod gali kuno kamo, ma'am? Bali, halin kamo sa Calimbajan, pamaw ra kamo na, ma'am, oh, pamaw ra?
Tindahan kami.
Ay, magkasunod gali, magkasunod.
Ito sa
Pila kamo pasahero, ma'am, it tricycle?
Apat kami.
Apat kamo. Tag nahulog ngatong kainang gin-rescue idto ho, driver to, ha?
Kaibahan ko sa prente, gapungko.
Ay. Ay, sige, ma'am. Okay, okay lang ikaw, ma'am? Okay lang ikaw? O, sige, sige.
Sige, dagon, sige, dagon. Sa Indang kita, sa Indang. Sa hospital or what? Hindi naman po namin tatakbuhan kung may kasalanan kami or what. Yung importante po, yung alam natin kung sino yung may kasalanan o ano. Wala pong kwan doon.
Magkasunod gali kuno kamo, ma'am? Magkasunod?
Oo, sa likod kami, sir. Tapos nagulat lang kami bigla, andyan na yung tricycle. Tapos nagsabi pa ako, "Mahal, mahal." Nagganon pa ako, sir.
Ala. Basa yung mga laptop, oh. Basa gid, hulog gid gali, pati mga maestra.
Ako ka istorya to. Maestra?
Maestra, pero asawa ko.
Okay lang.
Ay, daya ro driver it tricycle. Ano lang? Iya ikaw kaina? Okay, okay. Sige.
Pag sinabi mong hindi mo napansin na naka-on siya, ibig sabihin off talaga yan. Sige. Iba kasi kanina yung sinabi mo eh. I-check na lang natin mamaya.
Okay. May napulot na cellphone. Ana siguro it mga pasyente ron.
Si Police Captain Belvedere, aton nga Chief of Police sa banwa it Makato, parte na sa natabo aksidente, sir, iya ro Aklan Media, dito kay Aklan Media. Any development at konting kaalaman na, sir, sa nangyaring aksidente ngayong hapon po dito sa Makato?
Maayong gabii sa tanan. Ang nag-transpire nga vehicular incident on or about 4:40 PM sa may National Highway of Barangay Calambahan, Makato. After the station was contacted, we immediately deployed our patrollers and contacted the Makato MDRRMO for assistance. So, upon arrival of our patrollers, no, ang tricycle ari na to sa baba ng tulay. So, based on the statement of the driver of vehicle 2 and the tricycle vehicle 1, they're, ano, headed on the same route. So, same, ano sila, hindi sila
sundanay, kumbaga.
Hindi sila pasalubong. So, ngayon, si vehicle 1 nag-overtake. Siguro ang nangyari is na-miscalculate niya yung pag-overtake niya, which could have caused na ma-sideswipe ang tricycle, causing the tricycle to lose control, thus napaliko to na, kumbaga, medyo tumaob, tapos nung pinilit ng driver na mag-gain control, niliko niya, bumaba tuloy siya, na lalong nawala ng control.
Control.
Oh, so, sa ngayon, meron tayong apat na teachers, no, na nakasakay sa tricycle. So, Yung dalawa, pinapunta namin sa St. Gabriel Medical Center sa Kalibo. Hinatid man ng ating mga patrollers. And at the same time, yung other two teachers, nagstay to sila sa area kasi hindi naman to sila, hambal naman to, okay man to sila, hindi sila injured. So, pagbalik ng mga patrollers natin, ipahatid na lang natin tapos magkuha lang kami ng statement sa kanila. So far, yun lang naman yung information na alam namin sa ngayon.
So, nasa custody na ngayon ng Makato MPS yung driver ng vehicle 1?
Yes, in custody naman namin.
Sir, any disposition po ng pamilya, sir, kung magsasampa po ng kaso yung mga biktima po natin, sir, laban sa driver ng sasakyan, sir?
Wala pa naman siguro.
Hindi ko pa masasabi sa ngayon.
Oo, wala pa yan. Sir, based sa investigation ng ating investigator sa area, sino lumalabas kayo medyo, siguro hindi pa naman, premature pa naman, labas kung sino talaga yung may kasalanan. Pag sinabi mo kanina, yung vehicle 1, tricycle, di ba? Siya Sa vehicle 1, vehicle 2.
Vehicle 1, tricycle. Si vehicle 2 ang nag-overtake.
Overtake.
Oo.
Okay.
Okay.
So, nag-overtake siya sa vehicle 1, which is the tricycle, nasagi niya itong tricycle, parang ganon.
Oo.
Hindi niya pala nabundol sa likod.
Hindi nabundol sa likod, oo.
Nasagi lang sa
Na-side sweep.
Kasi una kasi yung impression namin, parang binangga sa likod, kaya nahulog sa tulay.
Sa ngayon, titignan natin yung damages para ma-factualize natin kung ano talaga yung natabok.
Oo.
Because kung nasa likod ang tama ng tricycle, more or less, sa likod ang ano.
Sa likod din.
Pero kung sa gilid lang, gilid yung ano, side sweep. Oo.
Okay.
So, waiting for further investigation pa naman.
May dashcam, sir, yung ano, yung kotse.
Meron daw sabi.
Yung kotse po, may dashcam na-review na po ba ng
I-verify namin, tapos kung meron man, for sure makikita naman natin sa investigation.
Sir, may mga visible CCTV po ba dun sa area, sir, na pwede makatulong sa further investigation natin, sir?
Parang wala sa area, oo.
Okay. Ilan, sir, ang sakay ng kotse ang nakabangga, sir? At saka ano yung kwan, may mga lastro din ba sila?
I'm sorry?
Yung sakay ng vehicle 2, sir, may mga lastro rin? O ilan sila nakasakay, sir, sa yung vehicle 2?
Dalawa.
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 Oo. Driver and passenger seat.
Okay.
I see. So, ibig sabihin, yung driver, yung lalaki kanina, tsaka yung wife niya, or?
Ay, hindi ko pa alam sa ngayon. Oo. Antayin lang natin yung investigador natin para maano natin yung ibang information.
Okay.
So, okay.
Sa ngayon, sir, so ano yung disposition muna sa driver? For the meantime, dito lang muna, naka-custody muna ng Makato MPS.
For the meantime, dito muna siya. Tapos mag-ano kami ng statement sa both parties.
Okay. Sir, ipasok na lang po. As nakatanggap po tayo ng tawag, no, ilang minuto nakuha natin ang pagresponde doon sa area bago tayo dumating doon, sir?
Ilang minuto? 3 minutes.
3 minutes.
3 minutes.
Okay, na-beat natin, sir, yung 5 minutes response.
5 minutes response time.
Okay.
Sir, any message na lang po sa mga nanonood sa atin ngayon?
So, known naman to ang Makato for their, damo na to na natubak na vehicular incidents. Lagi tayong mag-ingat sa daan. Mas lalo na sa mga motorista natin, mag-helmet, laging maghinay-hinay, mas lalo na pag madilim at hindi na to mag-overspeed sa highway. Yun lang.
First time na accident, sir, sa pag-assume mo being the chief of police?
Actually, second time.
Second time.
Oo.
Okay.
Okay po. Sige, sir. Maraming salamat po.
Okay, thank you.
Captain Belvedere, sir.